Worth it kasi hanggang ngayon, 4 years old siya.
Professore Enrico Pizza vede ogni anno migliaia di
Bye! See you tomorrow!
See you.
Hi guys! Good morning! Today is Saturday, Sabado, at may bisita ang aking nona. Kaya magiging busy kasi magluluto din ako para sa bisita niya. And mag-aayos ng table dahil dito sila kakain ng tanghalian. So, tara, let's! Bravissima. Ayan na nga. Tapos na tayo maglinis. Hintayin ko lang matuyo yung sahig. Pero mag-chikan muna tayo. <laughs> Alam nyo, apakasarap talaga pag nakakakuha ka ng compliment, lalo na sa ibang tao. Hindi lang dahil sa anak mo, kung hindi yung compliment nila bilang isang magulang. Ang sarap sa pakiramdam. Kasi worth it lahat ng sacrifices. Kasi alam mo yun, ibang tao yung nakakakita. Sabi nila, alam mo yung anak mo. Kasi ano, ganito yun. Puro doktor kasi yung amo ng mama, pati yung apo, doktor din. Kagabi, nandito sila. Tapos, kinukwento niya, kasi nga yung anak ko laging nasa labas, nakikipaglaro doon sa aso nila. Sabi nila, lagi <laughs> nila pinauuwi para kumuha ng jacket na, oo, totoo. Kasi sabi ko, hindi kasi kami ng asawa ko yung sobrang, paano ba explain yun? Yung sobrang magbihis sa anak, nakadepende sa panahon. Kung Kaya pa yung lamig. Tamang damit lang, hindi yung patong-patong yung damit kahit na hindi naman ganun kalamig. Si Althea kasi naka-t-shirt lang tapos may ano lang siya, yung manipis lang na jacket lang. Hindi jacket, ano ba yung tawag doon? Yung cotton. Parang ganito, isuot ko. Yan na isuot ng anak ko kapag lumalabas siya. Kasi titignan ko rin naman na ay, hindi naman ganoon kalamig, kaya naman ng damit niya. Tapos lagi nilang pinauuwi. <laughs> Sabi nila, hindi lang sila sanay na nakakakita ng ganong bata kasi sa panahon ngayon, yung mga bata, pag lumalabas, nakikita nila, sobra, sobra daw ang damitan, nakasharpa na, nakagwanti na, ganyan. Sabi ko, hindi naman ganon kalamig eh. Tsaka kami ng asawa ko, tulad nga sabi ko, hindi kami ganon ka-protected sa kanya kasi mas gusto namin na masanay yung katawan niya sa normal na panahon. Kasi syempre, umuwi kami ng Pilipinas, doon hindi naman ganito kalamig. Ayaw lang namin siya yung magiging sakiting bata, which is worth it kasi hanggang ngayon, 4 years old siya, hindi kami nagkaroon ng problema sa kanya. Pagka yung normally na nagkakahawaan sa school siya, isang araw lang, wala na siyang lagnat. Ganun kalakas yung immune system ng anak ko. Pag nahawa siya ng sipon, ubo, ganyan, madaling mawala sa kanya. Eh, hindi din siya yung batang pag may sakit, makikita mo nasa kama siya, hindi. Kahit may lagnat yan, naglalaro yan. Kaya madaling makita kapag masamang masama na talaga yung pakiramdam niya, na hindi pa naman nangyayari, thank God. Kasi hanggat naglalaro pa yan, ha, kahit na may lagnat, ibig sabihin, kaya niya pa, hindi pa ganun ka-alarm. Pero syempre, dinadala rin namin siya sa doktor para ipa-check up. Yun, tapos sabi nila, nakakatuwang bata kasi masiglahin. Tapos, mas pinipili niya talaga yung maglaro ng toys, ng pencil, ng books, kaysa sa tablet, sa cellphone. Kahit na minsan nakikita nila na binibigyan ko ng cellphone yung bata. Pag pumasok siya sa bahay, talagang automatic yun. Iiwan niya yung cellphone kasi yung TV ng matanda, balita ang nasa TV, yung mga krimen. Kaya mas dito sa trabaho ni Mama, napapahawak ko siya ng medyo matagal sa which sa normally day namin. Kasi yung tablet, cellphone, sa gabi ko lang talaga sa kanya binibigay, pampaantok lang. Sa whole day, hanggat kaya ko, inaaliw ko yung anak ko. Mas gusto ko siyang maglaro sa labas, maglaro ng mga toys niya, magtatakbo, kaysa yung nakababad siya sa cellphone.
Eh, ayun. Nakikita ng doktor, napaka-edukado daw ang bata. Kahit na 4 years old lang siya, eh, maganda yung pagkakamold niya as a kid. Yun. Ganon. Saysay lang. <laughs> Ayan na. Morning! <laughs> Yo, di ba? Galing yan sa labas. Hi, friends!
Hi, friends!
<laughs> O, tara na. Ito na yung ano, balik tayo sa trabaho. Yun lang. Kita nyo kung gaano kalambing.
<laughs> Love Mama.
Love Mama. Love Papa.
Love Love Nonna.
Love Nonna. Love friends.
Love friends.
<laughs>
Acqua.
Eh, va bene quella, amore.
Io voglio.
Tingnan mo, narinig niyo ba? Nabuksan ko ba sa tamang panahon? Sabi niya, posso pulisce. Tatanong yan kung pwede. Tatanong muna siya bago siya gumalaw. Diba? Paano naman ako hindi mapaproud sa batang yan? Lagi nagtatanong kung pwede po ba, posso, grazie, mga ganun simpleng salamat po, pwede po ba? Yan, maturo namin sa kanya bago gumalaw na isang bagay na hindi sa kanya, magtatanong muna kung pwede o hindi pwede. <laughs>
E posso, mamma, acqua?
Sì, andiamo.
Yeah, yeah.
Friends.
Bye, friends.
Bye.
Bye.
<laughs> Thank you for watching.
Thank you for watching.
Bye. See you tomorrow.
See you.
<laughs> Bukas ulit.
Bukas ulit.
Like, kiss sa lolo. <laughs> Good night, everyone. Bye.